Mga ka-surprise, surprise, opinion video po ito nitong Tom Yum Jay fai. Ayan mga ka-surprise, surprise, ito po si Jay fai, ayan. And meron na po akong video nito nung niluluto ko po siya. So natikman ko na po siya. And uh, nung unang tikim ko mga ka-surprise, surprise, kumakain po talaga ako ng maanghang. Pero nung <laughs> pagtikim ko po dito mga ka-surprise, surprise, naanghangan po ako sa kanya. Yung tipong napaisip pa ako na sana hindi ko na lang siya binili, ganun. So, ngayon mga ka-surprise, surprise, titikman po ulit natin siya. We will give it a second, uh, what do you call this? Second shot. Kasi parang ngayong hapon, mga ka-surprise, surprise, para bang nagkikrave ako sa something maanghang. So, para bang naisip ko ito, meron pala akong ano, ano, yung tom yum na maanghang, ganun. Stir fry po ito, hindi po ito yung tom yum soup. Tom yum stir fry po ito, which is parang kakaiba kasi di ba usually ang tom yum is soup. Ito po mga surprise, surprise, kung kumakain po kayo nung Lucky Me Pancit Canton, ito na po yun. Ito po yung equivalent niya. So, again, naanghangan po ako sa kanya and this afternoon, titikman po natin kung maanghang po talaga siya. <laughs> Ayan, so nilalagay na po natin yung mga pouches. Again, meron na po akong cooking video po nito. Kung gusto nyo mapanood yun, nandito lang po yun sa Facebook and sa YouTube at World's Most Famous Vlogger. So, ayan. Let's mix it. <laughs> Ayan, medyo nagkakalat na tayo. Nakakatuwa siya mga ka-surprise, surprise. Ewan ko kung ang Nongshim, meron siyang para bang subtle taste. Yung para bang signature taste lahat ng Nongshim brand ng noodles na parang medyo may pagka-milky yung amoy niya, gano'n. Kasi parang may mga nakain na ako before na ganito rin yung may ganong aroma, gano'n. So para bang sa pabango mga surprise, surprise, like sa Hermes, parang lahat ng pabango ng Hermes meron siyang ingredient na signature scent, gano'n. So ewan ko kung ito merong signature ingredient ang Nongshim. Ayaw ko naman mag-assume. Pero para bang nasabi ko is may nalasahan na akong ganito before. So ayun, medyo nakakatakot siyang hindi haluin lahat mga ka-surprise, surprise. Kasi nga, nung nakaraan is talagang well, ano siya, hinalo natin talaga siya ng, kumbaga well blended siya tapos naanghangan pa ako. So ngayon, pag hindi natin hinalo, mas ano tayo, <laughs> mas may panganib. So hahaluin po natin siya mga ka-surprise, surprise. Ayan.
So parang feeling ko magiging acquired taste ito, mga surprise surprise. Huwag naman sana kasi mahal siya. <laughs> Alam mo yon, yung baka hanap-hanapin mo siya, eh, mahal. Nabili ko po ito ng buy one take one, mga ka-surprise surprise. Actually, meron, nung napadaan po ako dun sa hypermarket, meron pa po siya mga tatlong piraso na lang ganun. Pero nung naalala ko yung anghang niya, para bang talaga sabi ko, naku, never na akong bibili nito, ganun. But this afternoon talaga, para bang naisip ko na parang gusto ko ng something maanghang. And ito na po talaga yung para bang pumasok sa isip ko na para bang let's give it a second, uh, chance, ganun. Sana naman magustuhan ko na ito mga surprise, surprise. Kasi meron pa yata akong dalawa dun sa pantry. <laughs> Nito, this cost around a hundred pesos mga ka-surprise, surprise. Pero nabili ko siya ng fifty pesos na lang. Magkaiba po ang buy one take one sa fifty percent off. Parang feeling ko mga ka-surprise, surprise is mas mababa pag fifty percent off. Kasi nabili mo siya in a lower price. Unlike pag buy one take one, nabili mo siya sa same price pero dalawa siya. So, ganun. Does it make sense? Ewan ko, comment down below <laughs> mga surprise, surprise kung, kung tama ba yung pagkakwento ko, pagkakwenta ko na mas mababa ang fifty percent off kaysa sa buy one take one or parehas lang sila. Kasi 'di ba pag fifty percent off, um, mas mababa yung babayaran mo. Pag buy one take one, same price lang yung babayaran mo, nakalibre ka lang ng isa, parang ganun. So ganun na po tayo katipid mga ka-surprise, surprise, pati yun naiisip natin. <laughs> Ayan, which is okay mga ka-surprise, surprise. Sa panahon po ngayon talaga napakahirap po ng buhay. Aminin po natin yan. Na kung pwedeng eighty percent off, eighty percent <laughs> off. Lahat po na mag-e-expire na lang po yung kinakain natin. Ayan, ganyan. And makakatulong po mga surprise, surprise kung meron kayong kapitbahay na nagbebenta ng, alam niyo po yung mga sa online na talaga parang bagsak presyo, gano'n. Minsan nakakakuha po tayo doon ng mga bacon, gano'n, mga frozen products na talaga mababa yung price. Ayan. So, ayan, mukhang well-blended naman at no, no? So, titikman na natin mga ka-surprise, surprise. Ayan. And again, naaliw po tayo dito sa may paano nilang ganito, oh. Parang ito po yung katumbas ng crab stick. So, parang siguro ito parang naging crab, ano, crab, what do you call this? Crab circle. <laughs> Ayan, ito na. Nakakatakot talagang tikman sa ano, mga ka-surprise, surprise. Pero ito na, without any further ado, bago humaba pa yung video natin, titikman na natin mga ka-surprise, surprise.
Yun. So, ganun pa rin po mga ka-surprise, surprise yung lasa niya. Masarap po siya, pleasant po yung lasa niya. And sa una, mga first two to three, uh, bites, ngayon di pa ako naanghangan. Pangalawa, hindi pa. Pangatlo. Pero yung pang-apat mga ka-surprise, surprise, ayun, dun na yung para bang, wait lang, kailangan ko nang uminom. Teka lang, tatapusin ko ba ba to? Doon na yung mga ganung ano, <laughs> eksena mga ka-surprise, surprise. So, yun lang po, ano, hindi natin papahabain. Ano lang po ito, opinion video lang po ito nitong um, Tom Yum Jay fai from Nongshim, ganyan. And bibilhin ko ba ulit ito mga ka-surprise, surprise? Ang pinaka, what do you call this? Uh, million dollar question. <laughs> Kung buy one take one po siya ulit or fifty percent off, baka bibilhin ko po siya. Pero kung regular price, never. <laughs> Unless milyonaryo na ako mga surprise, surprise. So yun lang po, ano. Tikman nga ulit natin. Baka naging masyadong brutal ako dito sa award-winning recipe ni Miss, uh, Mister Ben o Miss Jay fai. Mm. Mm. Yung initial hit po talaga sa mouth natin, yung malalasahan natin is pleasant. Sabi nga parang milky, ganun. Masarap mga surprise, surprise. Yung maanghang lang talaga siya. Pero I cannot imagine this na hindi maanghang. Parang siguro talaga naging tama lang yung anghang niya. So parang feeling ko thumbs up tayo dito sa recipe ni Mister Jay fai o Miss Jay fai. <laughs> Ayan. Sabi na, sabi dito, award-winning Thai street food. Ayan. Award-winning daw mga ka-surprise, surprise. Ewan ko kung Michelin star ano ba siya. <laughs> Whatever it is. Pero di na natin papahabain mga ka-surprise, surprise. Ganito po yung panahon ngayon dito. Kaya, it is around five in the afternoon. Ayan, mukhang uulan siya, ganun. It is the August of twenty twenty-five. Ayan, naka eight minutes na tayo mga surprise, surprise. Hindi na po natin papahabain. Puputulin ko na po yung video. <laughs>